Umabot na sa five point nine billion pesos ang halaga ng pinsala sa agrikultura ng El Niño o tagtuyot. Ayon sa Department of Agriculture, higit walumpu libong magsasaka ang apektado. Sa kabila nito, giniit ng D A na hindi pa kailangan magdeklara ng price freeze sa buong bansa.
Kasi hindi naman buong bansa ay merong apektado ng El Niño. Makita natin, mostly yung western section ng ating bansa ang naapektuhan. So kung idadamay yung uh, buong bansa na, na hindi naman apektado ng El Niño, baka magkaroon ng problema doon sa ibang area.
Pero para kay Senador Francis Tolentino, dapat nang magpatupad ng price control at magdeklara ng state of calamity sa buong bansa. Ito'y para tugunan ang epekto ng El Niño.
Ang daming interventions na pwedeng gawin, pero hindi naman natin kayang kontrolin ang El Niño. That, that's a natural weather abnormality uh, beyond the control of, of the government. Uh, basta siguro uh, proactive yung ating Department of Agriculture, D T I. Baka mabawas-bawasan, mamitigate po itong effects ng uh, El Niño.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.